Marami food.
가, 그냥 가.
Psst, psst.
가, 가자.
Asa kasoy? Grabe. Who cut your hair? <laughs> Grabe, look at the haircut mga kabisdak, oh. Pugi-pugi na ni Insoy, oh. Love you, oy. Oh.
가지고 버리고, 팩 버리고, 팩 버리고. 어딨지? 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 여기 있고, 저기 있고, 여기 있고.
Oh.
아.
You really got the Isundok jeans, yo. <laughs>
그러니까 깨깨기, 깨깨.
Sermon, nakuha niya ang sermon ng jeans galing sa kanyang nanay, mga kabisdak.
깨깨기다, 깨깨.
Nagsermon siya sa akin kasi yung gloves ba, hindi ko kasi nilalagay sa, ano ba, sa lagayan, yung tamang lagayan ng mga gamit namin. So, minsan naiwala ko guys. Hindi minsan, palagi ko talaga naiwala yung gloves, yung kanan na gloves lang ang nandoon, yung kaliwa na gloves, hindi ko alam kung saan ko tinapon. <laughs> After ko kasi magamit, pak, pak, ganyan ako mga kabisdak. O, jamangan sa Bisaya. Pag jamangan, dyan ko mga kabisdak.
아이고, 몸에.
O, tinuod dyan na, di dyan na na ilimod. Mo na yung bad, bad nga traits, mga kabisdak nga. Lisod man ibago, oy, kay kining o lagi ako, ah, si, pero nagtry ko nga mag-change sa o, ang bad nga traits kay palagi akong sinisermonan ni Daddy Insoy. <laughs> Hindi daw ako marunong magligpit ng mga gamit. <laughs> Daddy Insoy! Oh, ako ang nagtupit dyan mga kabisdak. Oh, grabe. Grabe ba? <laughs> Hi mga kabisdak yan si.
아이고, 갑시다.
Hi mga kabisdak. Udi kayo, where are we going today? For today's vlog, where are we going, Daddy Insoy?
톰.
Ano, we go first to the very malayo?
어.
Ah, kure? Oh, outfit check. Ako muna outfit check. Ah, parehas kami ng outfit ni Daddy Insoy. Naka-shorts lang si Daddy Insoy, no? So, kailangan magmedyas at magbuta. Kasi today, mga kabisdak, ay maglilinis kami ng mga libingan, mga tomb ng great-grandpa ni Daddy Insoy, kanyang lulo at ang kanyang tatay, yung mga namayapa na ba. Kasi Chuseok na po next week. Um, September, basta next week, magsisimula ng Sunday hanggang sa Wednesday ang Chuseok or Korean Thanksgiving Day. So, ang una namin ginagawa for preparation sa Chuseok is naglilinis ng mga tomb, ng mga libingan. So, dito, doon muna, unahin namin yung pinakatuktok. Ewan ko ba kung bakit sa tuktok nilibing yung kanyang great-grandpa at ang kanyang mm, lulo. Uy! <laughs> Nagre-ready na si Daddy Insoy sa ating grass cutter. Nilalagyan niya ng gasolina. Oh, as you can see, no? <laughs> Meron din tayo dyang rake. Ako yung magamit sa rake, si Daddy Insoy yung maga grass cutter. Outfit check muna tayo, be.
Outfit, outfit check, sombrero. Meron ako nito, cooling na handkerchief. Ito, meron tayo nito. Hindi na ako nag-jacket kasi mainit. Iwan ko ba? September na mga kabisdak, pero mainit pa rin. Oh, nakabuta ako, nakamedyas at naka-pants. Kasi marami mang mga damo-damo doon sa ano guys, libingan. Hindi namin kasama si Kuya Sadam at Lungkoy. Day off nila today mga kabisdak. So kami lang dalawa ni Daddy Insoy kasi naaawa si Daddy Insoy kapag isasama sila. Baka magreklamo ba. Masyado kasing matarik yung libingan ng kanyang lolo at ang kanyang great lolo. So kami na lang dalawa, hindi na namin sila idadamay. <laughs> So, so ayun na nga. Nagdala na din ako ng mga snack para after namin maglinis doon, eh kain-kain muna kami. Lisod po mapasmo, lisod po magutman, ano, dapat may lakas talaga para ano guys, matarik talaga. Makikita niyo mamaya, napakatarik, sobrang nandoon sa tuktok. Nandoon sa tuktok nila nilibing yung kanyang lolo at kanyang great lolo. Ready na ka, Daddy Insoy? Ano? Grabe, Daddy Insoy. Hindi man nag-ano sa Daddy Insoy. Ay, walang gloves. We should bring gloves, anya. No need ng gloves. Grabe talaga. <laughs>
Habang nag-ready si Daddy Insoy sa kanyang grass cutter, ako naman is gipang diskarga ko na itong ating mga dadalhin doon sa bukid, sa tuktok ng bundok, ang ating mga snacks at ang ating gloves. Kahit anong mangyari, mag-gloves talaga tayo para di ta pamutan inig gamit na to sa rake unja no, kay magsige matag panilhig na to sa mga gipang cutter ni Daddy Insoy nga mga sagbot. Nagdala na din ako ng sundang ng bolo para ano guys, pang tigbas na ho sa mga sagbot ba. <laughs> At sabi niya Daddy Insoy, medyo madami daw kami nadala na tubig. So ininuman niya guys, tinapon niya yung half para di daw ko mabugatan. Char. Ayaw na sana niya akong isama doon sa bundok, sa pag-akyat sa bundok. Pero natatakot man siya guys mag-isa. Oh.
Ito mga kabisdak, fence ito no, para meron kasi ditong ginseng na farm. Dati may ginseng farm dyan mga kabisdak. Very suitable kasi ito na area para sa mga wild na ginseng. Mas mahal po ang wild ginseng mga kabisdak kaysa sa yung ginseng talaga na tinatanim sa mga farm. Ay sapa dyan sa gilid. Yan, sapa. Malayo pa ito guys. Uy, nandoon pa ito sa matarik talaga as in. Tapos may mga ahas. Para kami dito mga rebelde. <laughs> Tapos, itong si Daddy Insoy, mabilis siya maglakad. Palagi akong naiiwan. Kasi ang cute-cute ko man maglakad, no? Itong mga Koreano talaga, mabilis talaga yan silang maglakad. So first time ko dito mga kabisdak, lagi akong nauwahi. Lagi akong nasa ano talaga, hulihan. Laging last talaga ako. Nabili, mabilin man ko kung maglakad-lakad kami, no. Nagreklamo nga si Chagun Oni at si Kun Oni dati. First time ko dumating dito, year two thousand seventeen, September seventeenth, two thousand seventeen. Nagreklamo sila kasi ang bagal-bagal ko nang maglakad. And I remember, seven years ago, guys. September yun na, September seventeenth. Today is September eleventh. Malamig na!
Pero ngayon wala na. Mainit, parang summer pa din ang September. Ang September po, nag-start na ang autumn sa September. Gihangak man ko eh. <laughs> Makapagod magsalita ng naglalakad. Dapat ang September is malamig na yan kasi autumn naman. Nag-start na ang autumn. So start na din ang paglamig ng temperatura, pagbaba ba ng temperatura. Ano, mainit, parang summer. Naga-ano pa rin kami. Uy, naga-electric fan, naga-t-shirt pa rin kami. <laughs> Dati, last year na Chuseok. Last year na Korean Thanksgiving. Naga-jacket na ako guys. Kasi nga malamig na. Pero ngayon, global warming, ito na po ang epekto ng global warming. So hindi na ako magsasalita kasi napapagod ako guys. Hinahabol ko ng aking hininga, oh. Parang Born to be Wild edition ito ba? <laughs> Born to be Wild. Batang lawin! <laughs> Ako lang yung ano, maingay dito sa kagubatan.
Parang kagubatan lang din ng Pilipinas ang kagubatan ng Korea guys, kasi may lukdo-lukdo sila dito. Oh, lukdo-lukdo man ang tawag dyan sa Bisaya. Ferns ba? Maraming ganyan doon. Maraming ganyan sa likod ng aming bahay sa Bohol. Maraming lukdo-lukdo. <laughs> Wala may hagunoy ug mutimuti dire, mao lay nakadili parehano. So every year po ito nangyayari mga kabisdak, ang pag-akyat namin sa bundok, kasi nga every year man ang Thanksgiving, ang Chuseok. Every year kami nagalinis sa puntod ng grandpa, great grandpa at grandpa ni dalawang puntod po ang nandoon sa tuktok ng bundok. Kasi dito sa Korea mga kabisdak, sa ang mga sinaunang Koreano, before sila, until, until ngayon, before sila mamamatay, before sila majogs is nagsasabi na yan sila kung saan sila gustong magpalibing. Ang mga karaan, mga sinaunang Koreano, ang gusto nila is doon talaga sa pinakatuktok ng bundok. Siguro para ano, para mabilis sila makasaka sa langit. <laughs> Sumasama talaga ako dito kay Daddy Insoy kasi minsan hindi niya na maalala ka ang tamang daan, char. Ang tamang daan mga kabisdak, naliligaw kami. As in, naligaw kami nung time na yan.
Kuya, yugi gatunda, yugi. <laughs> Wala na, hindi na alam saan ang daan papunta sa langit. Na yan, yan man, I remember ko. Naalala ko last year dito kami dumaan, oh.
아니시.
Mga forty minutes din kami naglakad dito mga kabisdak na puro lang talaga paakyat. Ang aking paa halos hindi ko na maibuhat sa kaano guys, sa kakapoy, sa kapagod. At last, nandito na din kami sa tuktok kung saan dito na ilibing ang grandpa ni Daddy Insoy.
Bati na tayo guys. Grabe na ating, ating pawis ba. Hindi pa nga kami nakakapagsimulang maglinis. Napagod na kami. Wala na kami energy maglinis. Grabe katarik. <laughs> Oh, may pair dito guys. So, itong libingan ng lolo ni Daddy Insoy. Irom go boyo?
손웅각.
Sununggak. Irom mo Oh, pat, hindi na naabutan ni Daddy Insoy kasi bunso man yan si Daddy Insoy.
I've never seen him. <laughs>
So patay na ang kanyang lolo nang siya ay sinilang.
Masarap. May pear dito guys. May pear dito, may puno ng pear dito sa yan po ang lubo, libingan, puntod. Oh, mag, yan. Pinakatuktok na talaga to ng bundok. Medyo maulan-ulan mga kabisdak.
Dahil pinagpawisan man ako ng maraming singot, maraming water ang lumabas sa aking katawan mga kabisdak. Sakto kay mayroong pear dito, maraming tubig itong pear nila. As in, napaka-juicy ng pear dito mga kabisdak. Daghan na ganing napuwak o kasi nga nandito man sa tuktok, kinsa may manguha, magkugig kuhaan ng pears nga. Walang ibang kumakain ng pears nito kundi mga ibon lang kasi nandito man sa tuktok ng bundok mga kabisdak. Walang taong <laughs> mangunguha nito, kami lang. Uh, luckily naabutan pa namin kasi last year wala na, hinog na sila guys kasi October man ang Chuseok last year. Ngayon is medyo early September. So ayan na. Yan po ang kanilang peras. Native pear ito mga kabisdak. Hindi mo ito makikita sa mga market. Ma medyo makapal ang kanyang balat kaya kailangan mo siyang balatan. Tanggalin mo yung balat. Nag, ano, nag-start na si Daddy Insoy pero ako, nasarapan ako, masyadong nasarapan ako sa pear. Kaya kumakain pa ako dito. <laughs> May, na, I feel sorry for Daddy Insoy. So ano na, nag-stop na akong kumain ng pear. Nagsimula na ako sa aking trabaho na magtanggal ng mga twigs dito sa mga kahoy-kahoy. Dito lang naman sa side na ito kasi nga may nakapaligid man na ano guys, mga disturbo nga mga twigs ba. At ang ating, ang problema ko lang dyan kasi ang ating bulo ay napaka habo ba? Unsa bay habo sa Tagalog? Oy, grabe kahabo mga kabisdak, need pa nato ibaid kay di man jud ni sa madutlan ang kuan oy, mga kabaynti siguro po kuan ang ga puk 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 aron siya matangtang. O natangtang na kadyon unsa kay may nakita man ako mga puwak nga pear. So tinry ko kung siguro mas matamis ito kumpara doon sa mga kinuha ko ba, yung pinitas ko, kasi ito is masyadong hinog na kaya nalaglag, is meaning masyadong hinog na to mga kabisdak. So tinry ko, ay nako, pag try na ho kay mayroon namang mga uod. Kinilaging atong pagkadaw ba na entonces tas atong pagkadaw. <laughs> So ayan na, nag-rake na ako sa mga damo na gi, na gina grass cut ni Daddy Insoy. Yan, fast forward tayo kasi masyadong ano to guys. Wala naman akong energy dyan. Napagod naman ako sa pag-akyat sa tuktok ng bundok. So wala, very slow na, slow motion na ako naga ano dyan guys, nagalinis-linis. Si Daddy Insoy ang mga grass cutter. Ako naman ang ditong magalinis-linis, no. Naka-in charge ako dito sa ating rake. Kung nagtataka kayo kung bakit hindi ko na i-mention ang libingan kung saan nakalibing yung mga puntod ba ng grandma, lola ni Daddy Insoy at, at ang kanyang great grandma. Kasi mga kabisdak, noong unang panahon ng Korea, parang sa atin lang din sa Pilipinas na hindi importante sa kanila ang mga babae. So hindi nila alam guys kung saan nakalibing yung kanyang lola at ang kanyang great lola. So ayan na, natapos na po tayo sa pag ano guys, sa paglinis.
Tapos na kami maglinis sa great grandpa ni Daddy Insoy. Hindi ko na dinala itong cellphone kasi nga nag-ulan man.
Itong lolo ni Daddy Insoy, dalawa lang ang nakalibing dito sa tuktok ng bundok. Lolo ni Daddy Insoy at saka yung kanyang great lolo. Yung kanyang papa ay nandoon sa ating pumpkin farm. Doon sa gilid ng pumpkin farm, nandoon po ang puntod ng kanyang papa. So, yun po ang pinaka-last. Hinuli talaga namin doon kasi ano, patag siya ba.
Parang nag-pair picnic na kaming dalawa ni Daddy Insoy dito. Oh, basang-basa na kami, para kami mga sisiw dito mga kabisdak. <laughs> Kasi nga kahit maulan, kahit naulan, pinagpatuloy talaga namin, kailangan tapusin namin kasi nandito na kami sa tuktok. Sayang yung aming effort sa pag-akyat-akyat ng bundok kung uuwi lang kami dahil nag-ulan. So rain or shine ito mga kabisdak. Pagka uwi ko sa bahay ay naligo na ako diretso. Tapos eh, pinablow dry ko itong ating mga cellphone kasi naulanan, nababad talaga yan sila sa ulan guys.
Hindi namin natapos yung paglinis ng mga puntod guys, no? So basa tayo kanina, kaya naligo tayo. Eh, nag-lunch lang ako. After ng lunch is nag-ready na ako kasi may klase pa ako sa academy doon sa bayan. Nadaanan ko ito si Daddy Insoy nga na nangunguha na naman siya ng suso. Ang lalaking walang kapaguran yan si Daddy Insoy mga kabisdak. So tomorrow is i-continue namin yung hindi pa namin nalinisin yung puntod ng kanyang papa. So bukas na yun kasi maulan man mga kabisdak. At bukas din ay mag-grocery kami para sa ano, lulutuin natin for Chuseok. Mag-grocery kami bukas doon sa bayan, sa Yanggu. So, so yun lang po ang ating mga kaganapan. No? Idugtong ko lang yung mga kaganapan namin bukas.
Kinabukasan, araw ng Biyernes, September thirteen, ay hinatid natin si hinatid muna natin si Little Insoy sa kanyang school at pagkatapos ay umuwi na ako sa bahay para ipagpatuloy natin ang naudlot na pagmamahalan, char, ang naudlot na paglilinis ng mga puntod.
Hello mga kabisdak! Day two, continuation sa ating, ating vlog, no, na paglinis ng mga puntod. Tapos naman kami kahapon sa puntod ng great grandpa at yung grandpa ni Daddy Insoy. So ang panghuli, ang pangatlo na puntod na aming lilinisan ay ang kanyang papa. Patay naman ang papa ni Daddy Insoy mga kabisdak. Matagal na. fifteen years ago ata. Ano pa lang yan si Daddy Insoy, middle school student, pat namatay na po ang kanyang, yumao na ang kanyang papa, ang aking father-in-law. Dito tayo sa ating pumpkin farm. Ito po ang ating pumpkin farm dati. Wala na sila ngayon kasi in-harvest naman tayo. Yun sa dulo is mga perilla plant po yan mga kabisdak yan. Oh, yan nasa dulo. Hindi pa nagsisimula ang ano. May mga kalabasa pa din tayo natitira guys. Ito oh. Pero sira na sila. Oh, ito, ito. I think this is okay, oh paya. Meron pa oh.
Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa, sinimula na namin agad ang paglilinis kasi hindi man kami napagod dahil hindi man kami umakyat sa puntod sa bundok, no. Kasi itong puntod ng papa ni Daddy Insoy, nandito ito sa patag, sa may pumpkin, pumpkin farm nga natin, sa gilid lang ng pumpkin farm. Malapit lang to sa bahay mga kabisdak, mga ten minutes lang. ten minutes or less than ten minutes na biyahe mga kabisdak. So yan, minabadali na namin yan kasi ano guys, magtitrim pa kami ng Tatlong kahoy yung hiyang namo ba? Tatlong kahoy na nasa harapan ng puntod ni father-in-law. So ayan na. Buti na lang at nakahiram si Daddy Insoy nitong trimmer galing sa kanyang kaibigan. Oh, medyo napadali po ang ating trabaho, no? So ganyan po ang ginagawa namin. Hindi na kami nagdala noong yung cutter ba nga parang malaking gunting bitaw. So ito na. Nagtry ako mga kabisdak, okay talaga siyang gamitin. Kaso lang medyo mabigat, may kabigatan siya. So hindi kaya ng aking powers, no. Nang hawoy jud ahong kuan na guys, ang ahong abaga. Pero kaya gyapon, for the go gyapon, nag-akyat na ako dito sa hagdanan para i-trim din natin yung top, pinaka-top talaga. At itong si Daddy Insoy, hindi siya nakontento sa aking gawa. Oh, very perfectionist man niya. Perfectionist ba? <laughs> Perfectionist po. Perfect, ano ba talaga? Perfectionist po si Daddy Insoy. Hindi talaga pwedeng hindi niya makuha ang kanyang gusto kahit nga nagkamalisod na. Oh, kunting sipyat ana ron, magligid-ligid mga dyan na siya dito. So, magbalang-balang mga dyan na siya dito sa ubos ba? Talaga, pumasok na talaga siya ka, sa gitna, sa mismong kagitna-gitnaan, sa kaloob, kaloob-looban ng kahoy guys. Para lang talaga ma, isa, maisa katuparan ang kanyang gusto. Hala, for the go. Oh, birada diha na di Insoy, bahalang ma... <laughs> On the way home ay dinaanan muna namin itong radish farm ng aming kaibigan.
Mga mo-mo.
Chinek namin kung ano ang sitwasyon ng kanyang mga radish kasi ang sabi niya sa amin, lugi daw siya this year. Hindi niya pwedeng maibenta ang kanyang mga radish dahil hindi po sila lumalaki. Ang dahilan is yung weather, napakainit, sobrang init po ng panahon this year kaya yung mga radish ay hindi daw lumalaki. Oh, sensitive pala sa init itong mga radish, no? Kawawa naman yung kaibigan namin, napakalapad, malapad po ang kanyang radish farm pero ang ending ay hindi niya maibenta. Oh, yan po ang isa sa mga mahirap na ano guys, problema ng mga farmers, no? Dahil nagdedepende man kami sa weather. Oh, swerte-swertehan lang talaga ang pag-farming.
Kuha tayo ng isa, dalhin natin sa bahay, lutuin ko ba? Kung masarap ba or ano ang lasa? Kasi ang sabi ng may-ari, hindi daw masarap, so hindi sila mag-harvest.
Pagkadating namin sa bahay, nag-lunch lang kami at naligo. Then nag-ready na kami kasi pupunta man tayo sa Yanggo para mag-grocery shop. At dinaanan muna namin si Tulturi para isauli itong hiniram ni Daddy Insoy na tangke para sprayer ba. May sprayer man kaming dalawa pero magkaiba kasi ang sprayer, parang pang pesticide at para sa pang mga uod at mga weed killer. So nanghiram kami ng extra kay Tulturi. Nahiya si Tulturi, no? Ayaw niya, ayaw niya makita sa video guys, sa vlog. So may pasalubong siya sa amin na mga ano ba to eh, mga saan yung ga, ga, mga chestnut. O tara, chestnut po yan. Chestnut. <laughs> Chestnut po yan mga kabisdak. Mabait talaga yan si Tulturi. Oy. Sabi ko kay Tulturi, wag na maghiya-hiya, ano, ipakita niya ang kanyang mukha dito sa aking vlog. Malay mo may magkagusto sa kanya. O, binata pa yun si Tulturi mga kabisdak. Ang kaso lang, ang problema lang is yung kanyang nanay may dementia. Yun lang talaga ang pinaka-problema, no. Kaya hindi makapag-asawa si Tulturi kahit dahil nagbabantay siya ka, sa kanyang nanay.
At nag-drop muna din tayo dito kay Yonshi Opa, uh, friend po yan ni Daddy Insoy, classmate niya sa middle school. May-ari po yan ng watermelon na farm. O, kaya binigyan kami ng watermelon. <laughs> Grabe, limang piraso na watermelon. Tapos may binigay, binigay pa siya ng mga winter gloves. May chocolate pa yan sa loob ng paper bag mga kabisdak. Napakabait talaga ni Yonshi Opa. Yonshi Opa! <laughs> Gumapsop ninda! <laughs> Subscriber ko man yan si Yonshi Opa kahit hindi niya ako naiintindihan. Oh, nagapanood pa rin yan. Silang dalawa ni Myunggi Opa. So, papunta sa Yanggo sa bayan is nag-drop muna kami dito sa Sikdang dahil hindi pala kami nag-lunch mga kabisdak. Oy, sinabi ko kanina nag-lunch kami sa bahay, no? Hindi, naligo lang kami. Nakatry na ditong kumain si Daddy Insoy. Ang sabi niya sa akin, masarap daw ang kanilang kimchi jjigae. So, sige nga, matry kung masarap ba talaga. <laughs> Maliit lang siya na restaurant mga kabisdak, pero okay din ang kanyang interior. Nagustuhan ko ang kanilang interior. So, ito po ang ating kimchi jjigae na gustong kainin ni Daddy Insoy. So, pinagbigyan ko si Daddy Insoy kasi grabing pagod niya, grabing trabaho ni Daddy Insoy kahapon. Oy, tsaka kanina yung pag-grass cutter, mahirap po mag-grass cutter. Ang kanilang mga side dishes ay masarap mga kabisdak. Ayan, oh, cucumber, may shinamul, may cucumber, may patatas, may bean sprout at ito ilang kimchi jjigae. Hindi ko siya masyadong bet. Pero sa Daddy Insoy, okay lang daw sa kanya. First time, nung first time niyang makatikim sa kanilang kimchi jjigae dito before, masarap daw pero parang nagbago daw ang kanilang timpla this time. So okay lang dahil ang kanilang mga side dishes ay masarap man, super sarap ng kanilang side dishes guys. Lahat po niyan ay masarap. Medyo mapula-pula lang siya pero hindi po yan maanghang. Mas maanghang po ang mas maanghang pa ang kimchi jjigae kaysa sa kanilang mga side dishes. Oh, nasarapan talaga si Daddy Insoy sa side dish. Nagkuha pa siya ng extra. Free po ang mga side dishes nila, no. Pwede ka mag-refill-refill dyan. Og pila ra ba istorya, natapos kaming kumain sa restaurant at dit, nandito na kami sa Hanaro Mart para mag-grocery shopping na tayo para sa ating mga ihanda for Chuseok. Makulimlim pa rin ang kalangitan mga kabisdak. Uy, maulan-ulan pa rin. Hindi man nakisama ang panahon ba. So tara, pasok na tayo sa supermarket. May dalawang mart dito sa bayan guys, ang J-Mart at itong Nonghyup Mart or Hanaro Mart. Madalas ako dito sa Hanaro Mart kasi yung card ko is membro kasi ng Nonghyup Bank itong Hanaro Mart guys. Kaya kapag dito ka nag-grocery is may discount talaga. Ay hindi discount, may kuan ba? Points kang maki- ma-receive. So pwede mong i-redeem yung points mo at i-convert mo ng pera or ikaltas mo sa iyong mga pinabili. So yan, nagmili na ako ng mga kailangan namin, grocery, yan ay parang ano yun guys, pako, fern ba? Nagkuha din ako ng dubo. Kanina nagkuha ako ng apples at pear, tapos spinach. Pagkamahal-mahal ng mga bilihin ngayon guys, as in makalipong.
So nandito tayo sa cashier, pila ra ba istorya no, nahuman na mi og kuan. Natapos na kami sa aming pag pamimili ng mga kailangan namin. Bumili din kami ng rice. Pagkalabas namin ng mart, may nakasalubong kaming mga Pinoy, yung naka-pink ang shorts at naka-cap, mga kabisdak, mga Pinoy farmers po natin yun sila. Kahit na maulan, for the go pa rin, walang makakapigil sa ating lakaw this, uh, this afternoon. Nag-drop muna kami dito sa isang shop pagkatapos namin sa supermarket para palinisan. Maglinis kami dito sa ating sa, sa loob ng sasakyan, guys. Kasi itong si Miming, yung aming pusa ba, pag makikita niyang naka baba yung salamin ng sasakyan, pumapasok talaga siya at doon siya natutulog. Hindi naman siya natutulog doon sa mismong upuan ng sasakyan, doon siya sa floor. Kaya ipapavacuum ko kay Daddy Insoy itong ano, yung itong ating floor ng sasakyan. Pero kinain lang ng coins ng ang, ng, ang machine, kinain niya yung mga coins na hinuhulog namin. Hindi siya nag-on. Pastilan dolor. So nagtanong kami dito sa isang customer kung ano ang ginawa niya, nangyari ba din sa kanya yon. Yes daw guys, kinain. Sira ang kanilang machine guys, kinakain lang yung coins. Pero hindi siya mag-on. So ang ginawa niya, tinawagan daw niya yung may-ari at dumating yung may-ari at ni-repair yung kanyang machine. So ganun din ang ginawa ni Daddy Insoy. Pero bakit tawang-tawa si Daddy Insoy sa <laughs> nung tinawagan niya yung may-ari? Uy, parang ang sasaya niya ba? Kapag magreklamo ka, masaya ka pala, no? Oh, nakakasaya, nakaka-good vibes talaga ang aking gupit. Oh, pahak-pahak lang. Pahak-pahak lang ang show diring dapita. <laughs> Ay, Ginoo ko. So, yung ulan is pahinto, pahinto-hinto, umuulan, tapos naka-stop, umuulan naman. Malinis ang kapaligiran, guys, no? Kahit sa bukid, kahit doon sa aming, yung mga balat ng candy, balat ba ang tamang term? Yung pakpak ba ng candy, guys, hindi namin yan tinatapon kahit saan-saan, kahit doon sa aming bukid na puro damo at kahoy doon, guys. After namin doon sa shop is naghanap kami ng fried food dito sa public market. May mga may shop man, may tindahan man dito nga nagatinda ng fried food para hindi na kami magluto ng mga fried food doon sa bahay. Isa, isa kasi ang fried food sa inahanda namin sa Chuseok. O nagreminis si Daddy Insoy noong bata pa siya. Sinasama daw siya ni Binan kapag mag-grocery sila or magbili ng mga pagkain na inihanda para Chuseok. Nagalaway-laway na daw siya kahit dito sa merkado pa lang. Nagatingin pa lang siya sa binibili ni, ng nanay niya, ni Binan. Ah, naglaway-laway na siya kasi ano, dati mga kabisdak, mahirap po ang Korea noong panahon ng bata pa si Daddy Insoy, mga elementary pa daw si Daddy Insoy. Mas mayaman pa daw ang Pilipinas. Yan daw po ang naririnig niyang mga sabi-sabi, no? Yung nasa balita ba? Tiger economy ang Pilipinas dati. Mas mahirap pa po ang, Pilip- ang Korea kaysa Pilipinas dati, guys. So, yun nga ang sabi ni Daddy Insoy na ang sasaya, excited talaga daw siya pag sa tuwing Chuseok kasi nakakakain siya ng maraming pagkain. Parang ako lang din dati ba, nga kapag may okasyon sa amin sa bahay, mga Pasko, New Year, Pista, birthday, ay grabe ka-excited, magatulo-tulo ng laway. Uy, nag-imagine ako sa mga pagkain. <laughs> So ayun nga ang story dito is mahirap po ang Korea dati, pero dahil sa sipag at tiyaga, oh, naiahon talaga nila ang kahirapan, oh, naigapang, char, naigapang. <laughs> Maalaala Mo kaya? O, pang M M K na ito ating story. Oy. So ito na yung chon, yung mga fried food na sinasabi ko kaninang inihanda nila sa Chuseok. Nagbili lang kami dyan ng mga tatlong klase. Oh, hindi namin binili yan lahat. Uy, hindi man namin yan pwedeng kainin lahat. Sino nung kakain doon sa bahay? Kami lang naman. So mga tatlong piraso, tatlong klase lang ang aming binili. After doon sa merkado, public market, ay ayan na, papunta na tayo sa school ni Little Insoy para sunduin siya at sabay na kaming umuwi.
Sunduin na namin si Little Insoy. Galing na kami sa market. So, abangan nyo po sa ating next vlog ang pagluto natin ng mga pagkain for Chuseok. And that's all for today's video mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Say ingat lahat. Papaya.
Ah!
<laughs> Ingat lahat! See you on my next video!